Abiso sa mga motorista, bagamat bumaba na ang presyo ng krudo sa pandaigdigang merkado kasunod ng deklarasyon ng ceasefire o tigil putukan sa pagitan ng Israel at Iran, patuloy pa rin ngayong araw ang ikalawang bugso ng taas presyo sa mga produktong petrolyo. Batay sa naunang anunsyo ng mga kumpanya ng langis, parehong halaga rin ang itinaas ngayong araw. one peso and seventy-five centavos ang taas sa kada litro ng gasolina, two pesos and sixty centavos naman sa kada litro ng diesel at two pesos and forty centavos sa kerosene. Ipinatupad na ang taas presyo sa karamihan ng mga oil company maliban na lamang sa clean fuel na mamaya pang alas otso ng umaga ipatutupad ang price increase. Habang sa Biyernes naman, June twenty-seven, nakatakdang ipatupad ng Jetti at Petro Gazz ang second wave ng oil price increase. Samantala, inihayag naman ng Energy Department na posibleng ang rollback na posible ang rollback sa mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ayon kay Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad, ito ay kung magtutuloy-tuloy ang pagbaba ng presyo ng krudo sa world market na resulta naman ng napagkasundo ang ceasefire sa pagitan ng Iran at Israel.